Kapag napadaan ka sa tawirang ito sa Harrison Road sa Baguio City, hindi lang tunog ng mga sasakyan at mga tao ang iyong maririnig. Maya't maya kasi, mayroon kang mapapakinggang kakaibang tunog. Ang tunog na ito eksaktong-eksakto kung kailan pwedeng tumawid. Ito ay ang mga audio cues ng proyektong Pedestrian Blind Man, isang instrumento na tumutulong para makatawid ang mga visually impaired. Malaking bagay daw ito para kay Krisha.
Ah, ano po, yung eyes ko, like malabo po yung mata ko. Around five hundred plus yung labo po ng mata ko. Po, parang currently right now, medyo malabo pa rin kapag medyo malayo yung ano ko, yung nakikita ko ganun.
Kung dati raw na nangangapa siya sa pagtawid, ngayon ay madali na lang para sa kanya ito dahil sa inilagay na audio cues. Ayon kay Engineer Richard Lardizabal ng City Engineering Office, dalawang magkaibang tunog ang inilalabas ng audio cues. Isa rito ay para sa pagtawid at isa naman ay para sa pag-aantay.
And these are new technologies na kailangan natin para sa lungsod ng Baguio. Especially that we are also uh, prioritizing itong mga uh, persons with uh, disabilities natin. Ano? Not only that, pati yung mga elder natin and yung mga pregnant women din, mga naglalakad din sa pedestrian natin.
Ang nasabing audio cues ay sasalang pa sa pag-aaral ng City Engineering Office at Persons with Disability Affairs Office kung epektibo ba ito o hindi. Para malaman kung magiging epektibo nga ba ito sa mga pedestrian, kakalap ng user experience feedback o evaluation ang City Engineering Office sa mga taong tumatawid lalo na sa mga visually impaired. Mahalaga kasing malaman kung ang naturang proyektong ito ay makakatulong sa mga pedestrian at kung ano pa nga ba ang kinakailangang idagdag sa nasabing audio cues.
Doon natin malalaman kung it's really effective ba. Sila ang magsasabi kung okay ito. The other one is, uh, syempre, it's not only yung sa feedback nila, but uh, of course, uh, we can monitor as well yung pedestrian behavior, kung nakakatulong ba sa kanila. And of course, uh, during that time also is we can also assess improvements.
Naghayag naman ng suporta rito ang Persons with Disability Affairs Office.
Sa audio naman, this is one of the uh, one of the requirements that is being undertaken by W P three four four that uh, that the office would like to come up with the Um, innovations, which is uh, in response to the accessibility needs of person with visual, especially in the pedestrian.
Well, I think when we talk about safety kasi, dapat inclusive tayo. So, hindi lang dapat sa mga tao na hindi lang, uh, you know, yung meron ng sight, meron ng hearing, but inclusive rin sa mga P W Ds natin.
Parang ako na-alert, bigla, ano yun, sabi ko. Tas, tas noon na, pagdating namin dito, ah, okay, yung ano ng pedestrian.
Sa akin effective din kasi yun nga, I think para sa, especially sa mga bulag, kasi hindi naman nila makikita kung naka-red or naka-green. So effective kung may tunog sila marinig kung pwede na or bawal na tumawid.
Sinimulang ikabit ang mga audio cues noong ikatlo ng Marso at sa mga susunod na linggo naman sisimulan ang assessment kung epektibo ba ito o kung mayroon pang gagawing mga pagbabago. Adrian Briggs Lazaro, R N G News.